Welcome to LetShowbiz. Nag-react ang two-time Olympic gold medalist na si Carlos Yulo sa mga incentive na ipagkakaloob sa kanya ng private companies at government agencies. Nagbigay ng karangalan sa Pilipinas si Carlos, twenty-four years old, matapos makuha ang dalawang gintong medalya sa men's gymnastics sa ongoing na twenty twenty-four Paris Olympics. Sa ngayon, lampas sixty million Philippine pesos in total na ang halaga ng cash and property incentives ang naghihintay kay Carlos dahil sa dalawang Olympic gold medals na natamo niya. At this writing, mayroon ng thirty-two Philippine pesos million guaranteed cash incentive si Carlos. Recently ay in-upgrade ng isang real estate company ang insentibo nila sa atleta na dating twenty-six Philippine pesos million condo unit to thirty-two Philippine pesos million fully furnished unit. Ilan lamang ito sa mga incentive kay Carlos at patuloy pang lumalaki. "Wow! I did not know that," nangingiting sambit ni Carlos nang banggitin ni A B S C B N reporter Jan Castillejo ang ilan sa makukuha niyang incentive. Samantala, bukod kay Carlos Yulo, ipinagbunyi rin ng mga Pilipino ang pagkapanalo ng katunggali ni Carlos na may dugong Pilipino, ang Filipino-British gymnast na si Jake Jarman. Si Jake, dalawampu't dalawa, ng Great Britain ang nakakuha ng bronze medal sa men's floor exercise event sa artistic gymnastics sa twenty twenty-four Paris Olympics. Sa kategoryang ito, si Carlos ang gold medalist, at si Artem Dolgopyat ng Israel ang silver medalist. Mainit ang pagtanggap ng mga Pilipino kay Jake na proud sa kanyang dugong Pinoy. Kasunod ng kanyang tagumpay, tumanggap si Jake ng mainit na pagbati mula sa kanyang former preschool teacher sa Cebu. Sa Facebook account ng dating preschool ni Jake sa Lahug, Cebu, ipinost ang message ng dati niyang teacher na si Angalio Sim, apatnapu't dalawa. Inalala ni Teacher Ann ang personalidad ni Jake bilang estudyante noon. Aktibo raw ito sa kabila ng pagiging maliit. Isang dahilan para ipagdiwang ng mga Pilipino ang pagkapanalo ni Jake sa Olympics ay dahil sa pagiging proud niya bilang isang Pilipino. Nang manalo si Jake sa Olympics, sinagot niya sa Instagram ang tanong ng netizens tungkol sa kanyang lahi. Kinumpirma niyang may dugong Pilipino na nananalaytay sa kanya. Ang nanay ni Jake, si Anna Jarman, ay taga Cebu. Isinilang siya sa Peterborough, England, noong December three, two thousand one, pero nanirahan siya sa Cebu for two years, noong siya ay three to five years old. Bago siya nakakuha ng medalya sa twenty twenty-four Paris Olympics twenty twenty-four, nagkaroon ng apat na gintong medalya si Jake sa Commonwealth Games sa Birmingham, England, sa mga sumusunod na kategorya, the men's team all-around, individual all-around, floor exercise, and vault.